Kumusta? Ako si Markus mula sa mga ruta ng pagbabago. Ang sumusunod ay isang pagsasalin ng video sa pamamagitan ng AudioDub na naaprubahan sa akin. Tangkilikin ito. That's a cuchillo. Isang kagiliw-giliw na araw ng mag-asawa dito.
Interesting couple days here. Not last night, but the night before, I was reading this book, The Monkey, and all of a sudden I heard a snap, and a big flying fish hit off the side of the boat and starts flapping around on deck.
Hindi kagabi, ngunit ang gabi bago to ay binabasa ang librong unggoy na ito, at bigla na lang narinig ko ang isang smack at isang malaking lumilipad na isda ang tumama sa gilid ng bangka at nagsimulang lumibot sa deck, at nagmadali ako at nakuha ko pataas ng kama at umakyat ako sa labas, at nakita ko ito ay isang malaki, makatas, maganda ang hitsura ng lumilipad na isda, at naisip kong gusto kong kainin ito.
And I heard it, and I got up out of bed, and I climbed outside, and I saw it. It was just a big, juicy, nice-looking flying fish, and I thought, ooh, I'd like, love to eat this. I haven't had a fish since that tuna a long time ago.
Wala pa akong isda mula noong tuna na iyon, matagal na ang nakalipas.
I don't know, I looked at it, looked at its eyes, and I just decided to let it go and throw it back into the ocean.
Hindi ko alam, tiningnan ko ito, tiningnan ang mga mata nito, at napagpasyahan ko na lang itong bitawan at itapon sa dagat at pagkatapos ay bumalik, bumalik sa kama at kinuha ang librong binabasa ko sa kama.
And then went back, went back to bed, picked up the book that I was reading in bed. The very next paragraph describes how a fisherman had brought a fish to this gentleman, and he had two live with really shiny looking eyes, bright eyes.
Ang susunod na talata. Inilalarawan nito kung paano nagdala ang isang mangingisda ng isang isda sa ginoo na ito, at mayroong dalawang live na Clark na may talagang makintab na mga mata, maliwanag na mata, at tiningnan niya sila at nakita na mayroong isang bagay na espesyal sa mga isda, at nagpasya siyang ibalik ang mga ito bumalik sa ilog.
And he looked at them and saw that there was something special about these fish, and he decided to return them back to the river.
Makalipas ang ilang araw, makalipas ang isang linggo, ang mga taong nandito na naglalakbay na may pagtatangkang patayin siya at patayin siya at itinapon siya sa ilog upang malunod.
A few days later, a week later, the people who are here traveling with attempt to murder him and kill him and throw him in the river to drown.
Kinagabihan bago ako huling, binabasa ko ang librong ito, at bigla na lang narinig ko ang isang smack habang ang isang malaking isda ay lumapag sa bangka ay nagsimulang lumibot.
Rescued by this in the paragraph because the Dragon King had
Umakyat ako sa labas at nakita ang isang malaki, makatas na lumilipad na isda, at naisip ko, nais kong kainin ito, matagal na akong hindi nakakain ng isda.
And so I looked at this. Last night, I get up uh, just to check on things.
Kagabi, bumangon ako para lamang suriin ang mga bagay na hindi ko alam, tingnan ang kurso, siguraduhin na ang lahat ay mabuti doon at naririnig ko ang isang sping.
I don't know, see the course, make sure everything's all good out there. And I hear a bing! Oh no, what was that?
Ako ay tulad ng, oh, hindi, ano iyon?
Something broke. Check the window, and then finally I figured out that it was inside uh, one of those wind vane blocks,
May nasira lang. Hindi malaman ito, at sa wakas, nalaman ko na nasa loob ito, ang isa sa mga blok ng wind vane tulad ng mga bagay na walang gampanan ay hinugot at agad at kailangan kong malaman ang isang pag-aayos, tumingin ako at nakita ko yon may isang barko marahil tatlong milya ang layo mula sa akin.
pulled right off, and I had to figure out a fix. I looked up and I saw that there was a ship, maybe three miles from me.
Kung nakikita ko ang mga ilaw na nasa parang, aba, malapit na iyan.
That I could see the lights on it. I was like, wow, that's pretty close. It looked like we were almost on it, straight up.
Mukha na kaming halos dito, isang banggaan na kurso. Kalaunan ay binati ko siya at sinabi, hoy, nakikita mo ba ako sa pasilyo?
And eventually I hailed him and said, hey, like, do you see me looking out?
At sinabi niya, oo, binabago ko lang ang aking kurso ngayon.
And he's like, yeah, I'm just altering my course now. Don't worry, you can stay on.
Maaari kang manatili sa iyong kurso.
I eventually called him back and I was like, where are you coming from?
Maya-maya ay tinawag siya pabalik dahilan para talagang mausisa ako.
Where are you going?
Saan ka galing?
And he's coming from Australia, carrying coal
Saan ka pupunta? Ano dala mo? Galing siya sa Australia na nagdadala ng karbon sa Japan. At napagtanto ko na kung ang bagay na iyon ay hindi nag-snap at hindi ko binago ang aking kurso sa labas ng paraan, kung gayon ang barkong iyon ay magdadala sa maraming mas maaga at potensyal na patakbo ako.
And I realized that if that thing hadn't snapped and I hadn't altered my course out of the way, then that ship would have been bearing down on me a lot sooner and potentially running me right over.
Kaya marahil yun ang Dragon King na nagligtas sa akin. Pagkatapos ngayon ay nagkataong tumayo ako sa likuran ng sakayan ng bangka at hindi ko alam kung bakit ginagawa ko, baka nakakakuha lang ng kahabaan o kung ano.
Then, uh, today I happened to stand up on the back of the boat. I don't know why I was doing it, maybe just getting a stretch or something. I looked down into the water and I saw this big dark thing.
Tumingin ako sa tubig at nakita ko ang malaking madilim na bagay na ito. Ano? Ano yan?
What?
Ano yan?
What is that?
At pagkatapos ay napagtanto ko na ito ay isang balyena at ipinakita niya ang kanyang palikpik at ako ay naglalayag.
What is that? And then I realized it was a whale. And he showed his fin, and I was sailing at this point.
Sa puntong ito, patuloy akong naglalayag at sa paglaon ay ginawa niya itong lumangoy, tumalikod.
I kept on sailing, and then eventually he turned around, turned around.
May sumusunod na balyena sa akin. Kamusta? Mayroong higit pang mga nilalang at isda at balyena sa paligid ng bangka na hindi ko nakita dahil hindi ako tumitingin sa tubig sa paligid ng bangka sapagkat ang tubig ay palaging napaka-choppy.
Makes me think that there's probably so many more creatures and fish and whales around the boat that I never see.
Ngayon ay nakakuha ako ng isang teksto mula sa aking bayaw na nagsasabing mayroong isang lindol malapit sa baybayin ng Papua New Guinea at mayroong isang babalang tsunami para sa aking lugar sa susunod na tatlong oras.
Around the water there's water, hard to see.
Ngayon ay nakakuha ako ng isang teksto mula sa aking bayaw na nagsasabi na mayroong isang punto ng lindol sa baybayin ng Papua New Guinea na mayroong isang babala para sa tsunami para sa aking lugar sa susunod na tatlong oras na marahil ay malapit ng magtapos.
Recently today I got a, a text from my brother-in-law saying that there was a eight point oh earthquake off the coast of Papua New Guinea, and there's a tsunami warning for, uh, my area for the next three hours. Probably coming to an end somewhat soon. I don't think I have to be concerned at all about a tsunami out in the middle of the ocean, because I think it's just like a very slow sort of rise and fall.
Sa palagay ko hindi ako dapat mag-alala sa lahat tungkol sa isang tsunami sa labas ng gitna ng dagat dahil sa palagay ko ito ay tulad ng isang napakabagal na uri ng pagtaas at pagbagsak.
I could potentially create some interesting waves to interact with other waves, but my leg has healed.
Maaari akong lumikha ng ilang mga kagiliw-giliw na alon na nakikipag-ugnay sa iba pang mga alon, ngunit ang aking binti ay gumaling, wala na akong impeksyon sa Vibrio sa pagkakaalam ko, bagaman nakakakuha ako ng kakaibang sakit sa aking paa.
I no longer have Vibrio infection as far as I know, although I am getting a weird pain in my foot.
Medyo gumaling ito.
Healed.
Scab sa hiwa na ito sa wakas ay nahulog mga isang buwan ang lumipas.
About a month later.
Iyon ay isang epic cut.
That was an epic cut.
Medyo gnarly.
Gnarly.
Akala ko mawawalan ako ng isang paa.
I thought I was gonna lose a limb. I'm not going to.
Hindi ako pupunta. Hindi ako mawawalan ng isang paa.
I'm not going to lose a limb.
Hindi ako mawawalan ng isang paa.
Lose a limb. At least that's what I'm hoping.
Least yun ang inaasahan ko.
So far, I'm safe and I'm sound.
Sa ngayon ligtas ako, maayos ako at malayo ang layo ko ng ilang araw mula sa Palau.
I'm ways away from Palau. My weatherman on shore, Dylan, let me know that I'm supposed to expect some pretty strong winds and big swells right around the time they arrive in Palau.
Ang aking tagapanahon na si Onshore Dylan, ipaalam sa akin na dapat kong asahan ng ilang medyo malakas na hangin at malalaking mga swell sa oras na dumating sa Palau.
So we'll see. Maybe I'll sneak in before they come.
Kaya makikita natin. Marahil ay lumabas muna ako bago sila dumating, kung hindi, maaaring ito ay isang kagiliw-giliw na pasukan sa Palau.
If not, it'll be a pretty interesting entrance into Palau.
Hindi ko talaga hinahanap ang pasulong sa entrada na iyon dahil ito ay medyo isang masikip na pas ng reef na umaabot hanggang sa medyo maraming mga paraan. Kaya't kailangan kong maglabas ng ilang mga magagaling na maneuver gamit ang layag. Inilagay ko ang aking daan sa pamamagitan ng reef at naglayag hanggang sa isang konkretong pantalan upang limasin ang kaugalian, imigrasyon at kwarentines at pagkatapos ay naglayag patungo sa isang protektadong bay at natagpuan ang isang mas kasangkot.
I tacked my way in through the reef and sailed up concrete dock to clear customs, immigration, and quarantine. And then sailed around into a protected bay and found a mooring.
Ang aking bakterya ng flesh-eating ay bumalik sa aking ulo at kumagit sa oras mismo upang dumating si Julie at alagaan ako sa kalusugan.
My flesh-eating bacteria returned on my head and butt just in time for Julie to arrive and nurse me back to health.
Naging pansamantalang kapitan din siya ng Dolce, habang nagtampisaw ako sa ilang masikip na anchorages kung saan sinaliksik namin ang ilalim ng tubig.
She also became temporary captain of Dolce while I paddled into some tight anchorages where we explored the underwater realm.
Isang natural na kapitan, binabalak ni Julie na maglayag kasama ako sa Pilipinas, ngunit binago ng panahon ang kanyang kurso.
A natural captain, Julie was planning on sailing with me to the Philippines, but the weather altered her course. See who joins me next on the next episode.
Tingnan kung sino ang sumali sa akin sa susunod. Sa susunod na yugto.